Umalis.
Sarap kasama sa inuman ng mga ganitong kaibigan.
Kasi sasakit pa sa damdamin ko yun na pagka basta ka,
Wala kami magagawa pag umiyak yan dito magdamag.
Malamang. Hindi, kabisado ko na ito. Pagdating ko mamaya, saglit ang galit yan, okay na ulit kami yan.
boy, hindi na katulad dati.
<laughs> Tulad ng dati.
Hindi na katulad dati yung sabi nga doon sa kanta, hindi na tulad ng dati. Ngayon, hindi na tulad ng dati, boy.
Pag ayaw pa ako isa, parang dinakaya sa'yo, kaibigan.
Ah, pampalubag looban, eh, pare.
Puro alis eh. Hindi.
Hindi, tatagayin ko na to.
Nag-aarte ko kanya, ganun yan.
Okay lang sa akin kahit di ka
Kaya kami iyak yan.
Mas okey na hindi nagpaalam pare.
tumagay, boy. Oo, siyempre para ano, kumbaga, pag hinanap ko na si Jose, wala, hinatid yung asawa, mas okay yun.
<laughs> Oo.
Hindi yung katulad na nagpaalam pa na ano.
<laughs> Hindi na mababalik.
Oh, hindi na pala babalik.
<laughs>
Nagwala ko babalik ako. Sayang naman yung pinag-aralan ko pag di ako bumalik.
<laughs>
Kaya ano, oo nga.
Bachelor of Science in Agriculture.
Alin, alin!
Bachelor of Science in Agriculture. Hindi babalik.
Taga-tanim ng palay doon sa <laughs> may MFI.
Sumpuan.
Hindi ba tayo natanggap dun eh.
Sa MFI.
Oo nga na.
Hindi tayo natanggap dun. Nag-apply tayo ron eh.
Nag-apply ba kayo doon?
Kami yun.
Qualify.
Pinapasok ako ni Torx doon eh. Wala ya 150 isang araw
Puta.
Saan, Dok?
ang allowance.
Doon sa Sugpuan.
Doon sa Sugpuan.
Saan?
Apply kami dito. Magkasama kami dito.
Ah, hindi Sugpuan, MFI.
Gatasan. Baka gatasan.
Dito sa I Love Punta.
Hindi. Dito sa may Sugpuan nga rin.
Ah, nag-apply kayo nun.
Sumpuan nga. Oo. Nasa qualify pala eh.
Nag-apply kami. Hindi kami tinanggap. Reject daw kami.
Miski ako, hindi ko kayo tatanggapin.
Kasi,
Reject na raw kami.
Bakit?
si Jaco, agriculture din eh.
Walang wala eh. Ano yun, yung bago pa lang kami nag-aasawa nito, hindi kayo mapanimula.
Puro gala pa kami nun.
Baka
<laughs>
Apply kami, apply.
ang hinahanap na requirements, biwas eh.
Nag-apply namin, sabi nung ano, hintayin niyo ako tawag ko. Wala na ako.
Ah, ganyan, ganyan, hindi tumatawag.
Hanggang hindi na tawag.
<laughs> Anong taon yun? <laughs> 20 ano yun?
Aba, puta na tagal na nun.
May requirements pa oh.
<laughs>
Ay,
May requirements pa.
Kasi 2014 na eh, hanggang ngayon wala pang tawag.
Pag-kahit mo kaibigan. May requirements pa nga yun.
Dahil iatid mo pamilya mo.
Ah, tatlo na anak ni Jose yata, eh, wala pang tawag.
Okay na.
Nakakatawa kasi ako eh.
<chuckles> Tatlo na anak, wala pang tawag. <chuckles>
Kaya dyan sa gatasan.
Darating natin eh.
Walang problema yun.
Tinatawag na rin ako dyan.